Sabihin mo sa akin, Orakulo, bakit sa kabila ng paggamot sa akin ng hinirang ay hindi lubusang bumabalik ang aking lakas?
Mahal na Haring Uwakro, hindi lubusang bumabalik ang inyong lakas sapagkat napipilitan ang hinirang na kayo'y gamutin dahil sa may kinikimkim galit ang kanyang dibdib. Kailangang mapawi ang galit sa kanyang puso upang kayo'y gumaling ng tuluyan.
Malabong mangyari yon dahil kinasusuklaman ako ng anak mo, Larga. Maghanap ka ng ibang paraan upang ako'y tuluyang gumaling. Anong nasasaad sa iyong pangitain tungkol sa aking karamdaman?
Iisa ang aking nakikita, ang ibong Adarna.
Ano ang tungkol sa ibong Adarna?
Ang awit nito ang magbibigay sa iyo ng lakas sa habang buhay.
Kung ganon, ipapakuha ko ang ibon na tinutukoy mo.
Marami na ang nagtangka upang hulihin ang ibong Adarna. Subalit isa man ay walang nagtagumpay. Puno ng pagsubok at balakid ang paglalakbay patungo sa bundok ng Nibon, kung saan nananahan ang Adarna. Ang sinumang makarinig ng kanyang awit ay may panganib na maging bato.
Ah, wala akong pakialam. Kung kinakailangang gamitin ko lahat ng mandirigma ng kaharian para makuha ang ibon na yan, gagawin ko.
Kung gayo'y ipag-utos ninyo ang pagsasagawa nito sa lalong madaling panahon, tunay, malaki ang maitutulong upang manumbalik ang lakas ng inyong katawan, sampo ng inyong kapangyarihan, ang pagtungtong ng tao sa lupa ng kaharian ng Pugad Sanghaya ay may isang pangitaing hindi maganda.
Ano? Napasok ng tao ang Pugad Sanghaya?
Maaaring si Dino lamang ang tinutukoy niya, mahal na hari. Orakulo, wala namang magagawa ang isang bata.
Hindi isang paslit ang tinutukoy ng aking pangitain.